Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Kumusta ka na, kaibigan? Salamat sa iyong pagsama sa akin dito sa programang Reflection sa FEBC Radio TV. Ako po ang inyong kaagapay, si Ruth Larama Dizon. At sa araw pong ito ay meron akong itatanong sa inyo. Ano ang iyong magiging reaksyon kapag ang isang tao na hindi mo naman gusto ay may nangyaring masama sa kanya? What would you do? How would you feel if somebody you don't like fell into a misfortune? Yan po ang ating sasagutin sa pamamagitan ng buhay ni David dito po sa programang Reflection sa FEBC Radio TV. Meron po ba kayong isang tao na hindi gusto? Isang tao na gumawa sa inyo ng masama? Isang tao na hindi nyo malaman kung paano na nga ba natin pakikitunguhan, sapagkat siguro tila baga nagawa na natin lahat ng ating magagawa upang sila ay ituring ng mabuti. Ngunit hindi pa rin naging maganda ang kanilang pagturing sa atin. At isang araw na balitaan mo na lang na ang taong ito ay hindi naging maganda ang kanyang sinapit. Ano kaya ang iyong mararanasan? Ano kaya ang unang salita na papasok sa iyong puso, sa iyong isip, sa iyong bibig? Ano ang iyong mararamdaman? Marahil ito ay hindi rin maganda. Marahil tayo ay secretly matutuwa dahil hindi naman naging maganda ang nangyari sa taong hindi natin gusto. Pero sa araw pong ito ay nais kong tunghayan natin ang naging reaksyon ni David nang nalaman niya na si Saul ay namatay na. Ito po ay matatagpuan natin sa 2 Samuel chapter 1. And I would encourage you to read it for yourself to determine what we can learn from the life of David. Si David po ay hindi perpekto, napakarami rin po niyang kapalpakan sa buhay. Ngunit dito po, ako po'y humanga sa kanya sapagkat ipinakita po niya rito ang kanyang nilalaman ng kanyang puso.
Hindi po lingid sa ating kaalaman na si Saul ay nagpahirap sa buhay ni David, hindi po ba? Dahil lang sa kanyang pagkainggit, ay talagang pinahirapan niya si David. At hinabol niya, tinugis niya, at ito po'y nagkaroon ng miserable effect on the life of David. Kaya po siguro, nitong dumating po tayo dito sa 2 Samuel chapter 1 kung saan namatay na si Saul, tayo siguro ay nag-e-expect na magiging masaya si David, di po ba? Dahil finally natapos na ang kanyang paghihirap, finally natapos na ang kanyang challenges sa pagkamatay ni Saul, na who was unreasonably jealous of him. Pero ano po ang naramdaman ni David? He mourned. Siya po ay nalumbay. Ipinagluksa niya ang kamatayan ni Saul. He mourned, he wept, and he fasted when he learned of Saul's death. He took his own clothes and tore them. And this is a traditional mourning sign, no? In-expect po natin na magse-celebrate siya at the death of his great enemy and rival, but David mourned. Alam po natin na si Saul took away David's family, his home, his career, his security, and the best years of David's life. And he was utterly unrepentant to the end because he was jealous, because he hated David, because of the eventual ungodliness that crept in his heart. Pero si David po, when he learned about the passing of his rival, he mourned, he wept, and he fasted. This tells us that our bitterness, our hatred, our unforgiveness, we can choose them. They are not imposed on us. As much as Saul did against David, David chose to become better instead of bitter. And as a result, even the men under David did so. Kasi pwede namang may galit din sila kay Saul, hindi po ba? But they followed the example of their leader David and answered Saul's hatred and venom with love. Napakabuti po ng ehemplo na iniwan sa atin ni David when faced with the misfortune of others we don't like. How do we respond? And this is not just, may ginawa siyang di mabuti sa atin. Ito po, life and death ang naging puhunan ni David dito. And yet, He truly mourned the death of the one who made life difficult for him. Why? Because he honored God above all else. Alam niya that Saul was God's anointed. And kahit na napakaraming pagkakataon na maaari niyang saktan si Saul, hindi niya ito ginawa. Pinakita niyo ito when this Amalekite who claimed na siya ang pumatay kay Saul ay idinala kay David yung mga alahas, no? Yung mga daladalahan, mga gamit ni Saul. Siguro naghahanap siya ng affirmation o congratulations kay David dahil sa kwento niya na siya ang pumatay kay Saul. Pero he paid for his lie with his own death. Because for David, hindi dapat na saktan ang pinili mismo ng ating Panginoon. So nakita po natin ang puso ni David. Una, meron siyang takot at respeto sa ating Panginoon. Itinangi niya ang mga itinatangi ng Diyos kahit na ito ay mga taong nagpahirap sa kanya. In-honor niya ang Panginoon sa kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpili ng mga gusto rin ng Panginoon para sa kanya. And he truly mourned. He was sincere in his mourning, in his weeping, in his fasting. At ito po'y hindi pakitang tao lamang. Mga kapatid, it's a tall order we may say, no? Napakahirap namang gawin yan. Pero kung ating pong hihingi ng tulong sa Panginoon, kung tayo po'y hihingi ng tulong sa Kanya, ng ating pong puso ay maging aligned sa Kanyang kalooban, I believe that the Lord will answer our prayer that we may show true compassion, true sympathy with those who hurt us, even when they hurt us, especially when bad things happen to them. Nawa po sa pamamagitan nito, tayo ang maging daan upang sila ay makakilala sa ating Panginoon. Kapatid, sundan po natin ang ehemplo ni David. Ipanalangin po natin sa ating Panginoon na tayo ay hubugin ayon sa kanyang wangis at kalooban. Kahit na tayo ay mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng response na maaaring hindi nakakatuwa, hindi nakakalugod sa ating Panginoon. Nawa po ay piliin pa rin natin na sundin kung ano ang gusto ng ating Panginoon sa ating buhay. Katulad ni David, we can do what God intends us to do if we honor Him and put Him first place in our lives.
Paano nga po ba tayo mag-respond sa misfortune ng ating mga kaaway? Natutuwa, nagagalak, o tayo ba ay nasasaktan din kapag sila'y nasasaktan? Hindi po madaling sagutin sapagkat hindi po madali talaga ang tanong na yan. Ano man po ang inyong sagot sa katanungan na yan, tayo po'y lumapit ngayon sa ating Panginoon at manalangin. Panginoon, maraming marami pong salamat sapagkat kayo ang Diyos ng pag-ibig, kayo ang Diyos ng pagpapatawad, kayo ang Diyos na aming dinadakila. At dahil dinadakila namin kayo, Panginoon, dalangin po namin na ang mga bagay na nasa inyo pong puso ay aming sundin bilang pagpapakita namin ng aming pagmamahal sa inyo. Panginoon, marami pong mga pagkakataon na kami ay natitisod sa ibang tao at minsan natutuwa kami kapag merong hindi magandang nangyari sa kanila. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataong ito na inuna namin ang aming mga sarili. Ngunit Panginoon, tulungan mo rin po kami na maipakita ang puso mo sa aming mga kaaway, sa mga taong di natutuwa sa amin at di rin kami natutuwa sa kanila. Tulungan mo, Panginoon, na sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, sa pamamagitan, Panginoon, ng iyong pag-ibig, sa pamamagitan ng iyong biyaya, ay maipakita ka namin sa aming buhay sa pamamagitan ng aming pagtrato sa mga taong di namin gusto. Linisin niyo po ang aming puso't isipan at ikaw nawa, Panginoon, na maitaas sa lahat ng aming gagawin dito sa lupa upang ang mga tao ay maituro namin patungo sa iyo. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tanging tagapagligtas. Amen. Maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa programang Reflections sa FEBC Radio TV. Nawa po ang ating Panginoon ang patuloy na gumabay sa atin sa lahat ng ating lakarin sa buhay na ito. Hanggang sa muli po, ako po si Ruth Ramadizon. Magandang araw po sa inyong lahat.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.